Miracles POV. Sarap na sarap ako sa kinakain kong pizza with dinuguan nang biglang sabihin ni Daddy na muling nagising si Ayan Bella. Agad kong ibinigay kay Rafi ang hawak kong pagkain at nagmamadaling lumapit sa higaan ni Ayan Bella. Parang gusto kong maluha nang makita kong nakadilat na ito. Bella, mahina akong tawag dito. Ikinurap-kurap muna nito ang mga mata bago sumagot. Ate, pasensya ka na ha? Medyo pautal-utal nitong wika sa akin. Agad ko naman itong hinawakan sa kamay at pinisil. Magpagaling ka muna, Bella. Maraming salamat at maayos na ang kalagayan mo. Kailangan mo na lang magpagaling at pwede ka nang umuwi ng mansyon. Naiiyak kong sagot dito. Naawa ko sa itsura nito ngayon. Medyo maputla pa rin pero alam kong makaka-recover din ito sa lalong madaling panahon. Ngayon ko lang napatunayan kung gaano ito katapang. Huwag kang mag-alala, ate. Hindi ba ako mamamatay? Sagot nito sa akin sabay ngiti. Tuluyan naman pumatak ang luha sa aking mga mata. Alam ko, magiging ninang ka pa sa baby namin ni Rafi. Isa pa, kailangan mo akong tulungang alagaan siya. Sagot ko dito at muling pinisil ang palad nito. Talaga? Salamat, ate. Sorry kung nasira ko ang kasal niyo. Wika nito. Umiling naman ako. Hindi na importante ang tungkol sa bagay na yun, Bella. Pwede naman natin ulitin ang celebration. Basta ang importante ngayon, ligtas ka. Sagot ko dito. Napansin ko ang pagtulo ng luha sa mga mata nito. Kaya naman nag-aalala akong lumingon kay Mommy. Agad naman itong lumapit. Napansin nito ang luha ni Ayan Bella kaya agad niya itong pinunasan. Don't cry, Bella. Tandaan mo, nandito lang kami sa tabi mo. Hinding-hindi ka namin pababayaan. Wika ni Mommy na pinipigilan ang pag-iyak. Hinaplos pa nito ang buhok ni Bella. I'm just happy, Mom. Thank you for everything. Sagot nito at ipinikit pa ang mga mata. Shh, we love you, anak. At hindi kami papayag na mawala ka sa amin. Hinihintay ka ni Baby Rafael sa mansyon, kaya bilisan mong magpagaling. Sagot ni Mommy. Agad naman itong tumango. I miss Baby Rafael, Mommy. Gusto ko nang umuwi ng mansyon. Hindi ko pa oras. Hindi pa ako tinatanggap ni San Pedro. Sagot nito. Hindi ko mapigilang matawa. Medyo gumagaling na nga ang little sisi ko. Marunong nang magbiro.
Naku, ikaw talaga. Ang gawin mo ngayon, magpahinga ka muna. Sabi ng doktor, kapag magandang response sa'yo ng mga gamot at naayos ang paghilom ng sugat mo, pwede ka na daw lumabas dito. Kaya ang gawin mo ngayon, mag-relax ka at huwag mag-isip ng kung ano-ano. Sagot ni Mommy dito. Muli itong pumikit habang nakangiti. Kurt's POV.
Halos paliparin ko ang aking kotse papunta sa hospital kung saan nakakonfine si Ian Bella. Mabuti na lang at tinawagan ako ni Adrian at ibinalita sa akin na nagising na daw ang mahal ko. Halos magtatalon ako sa saya at agad na nagpasyang pumunta ng ospital. Alas 9 na ng gabi, kaya naman medyo maluwag na ang kalsada. Kaya naman mabilis akong nakarating at agad akong nagpark. Wala talagang balak na ibalita sa akin ni Christian ang tungkol sa kalagayan ni Ian Bella. Alam kong galit na galit ang kaibigan ko sa akin at hindi ko ito masisisi. Buti na lang at tinawagan ako kanina ni Adrian at ibinalita sa akin na ilang oras pa lang nagkamalay si Ian Bella. Bahala na. Kahit na muli akong sapakin ni Christian, tatanggapin ko basta makita ko lang ulit ang mahal ko at makahingi ng tawad dito. Pagdating ng hospital ay agad akong dumiretso sa private room ni Ian Bella. Walang pagdadalawang isip na kumatok ako at agad naman na may nagbukas. Anong kailangan mo? Malamig na tanong sa akin ni Christian. Bakas pa rin sa mukha nito ang galit sa akin. Christian, please, gusto kong makita si Ian Bella. Pagbigyan mo naman sana ako. Nagpapakumbaba akong sagot dito. Salubong ang kilay na tinitigan ako nito pagkatapos ay niluwagan ng pagkakabukas ng pintuan. Iniwan ako at pumasok na sa loob. Agad naman akong sumunod dito at isinara na ang pintuan. Agad na dumako ang paningin ko sa nakahigang si Ian Bella. Walang pagdadalawang isip na lumapit ako at tinitigan ang mukha ng mahal ko. Nakapikit ito pero hindi na katulad noong nasa ICU. Wala nang mga tubo na nakakabit sa katawan nito. Tanging dextrose na lang kaya naman nakahinga ako ng maluwag. Kung ganoon totoong sinabi sa akin kanina ni Adrian na nagpapagaling lang siya. Pwede kang manatili dito para may makasama ako sa pagbabantay sa kanya. Pero siguraduhin mo lang na maging behave ka dahil nakabantay ako sa bawat galaw mo, Kurt. Wika sa akin ni Christian mula sa aking likuran. Hinarap ko ito at buong pagpapakumbaba na tumango. Salamat, Christian. Ipinapangako ko sa'yo na hindi na ulit mangyayari pang bagay na ito. Hindi ko na hahayaan pang masaktan siya. Sagot ko dito. Matiim ako nitong tinitigan tsaka tumango. Ayokong makialam kung ano man ang namamagitan sa inyong dalawa ni Ian. Pero isa lang ang masasabi ko. Pagsabihan mo ang iyong pamilya, Kurt. Kung against kay Ian Bell ang pamilya mo, mabuti pang umiwas ka na sa kanya. Unti-unti na siyang nakakabangon sa kabiguan mula sa'yo. Pinili niyang lumayo para sa katahimikan ng lahat. Kaya sana pag-isipan mo lahat ng actions na gagawin mo. Siguraduhin mo na hindi na muling masasaktan si Ian Bella. Mahabang sagot ni Christian, napayuko naman ako.
Maiwan muna kita dito. Hindi pa ako kumakain kaya naman babalik din ako kaagad pagkatapos kong kumain. Paalam nito, tsaka ako tinapik sa balikat. Naiwan naman akong naluluha habang nakatitig sa natutulog na si Ayan Bella. Umupo ako sa upuan sa gilid ng hospital bed. Hinawakan ko ang kamay nito at dinala sa aking labi, habang patuloy ang pagtulo ng luha sa aking mga mata. Kung pwede nga lang na ako nang pumalit sa sitwasyon nito ngayon, ginawa ko na sana. Hindi pa ako nakontento at kinintalan ko ito ng halik sa noo. Pagkatapos ay hinaplos ko ang mukha nito. Agad kong pinahid ang luha sa aking mga mata nang mapansin ko na unti-unti itong dumilat. Bella, malambing kong tawag dito. Agad na dumako ang mga paningin nito sa akin. Pagkatapos ay tipid itong ngumiti.
Nandito ka?
Mahinang wika nito. Agad akong tumango at muling hinawakan ang kamay nito at dinala sa aking dibdib. Kumusta ka na? Pasensya ka na kung ngayon lang kita muling nadalaw. Hindi ko mapigilan na umiyak habang sinasabi ang katagang yon.
Ayos lang, Kurt. Hindi ko naman ine-expect na pupuntahan mo ako.
Sagot nito. Halata pa rin sa boses nito ang panghihina dahil pautal-utal pa itong magsalita at hinahabol pa nito ang paghinga. Sorry sa nangyari sa'yo. Hindi ko akalain na gagawin niya sa'yo ang bagay na ito. Hayaan mo, mananagot siya sa ginawa niyang ito, Bella. Sensero kong sagot dito.
Hayaan mo na, Kurt. Siguro nabulag lang sa matinding selos si Trina. Bakit kasi hindi mo siya sinipot sa kasal niyo? Ako tuloy ang napagdiskitahan niya.
Mahaba nitong wika habang habol ang paghinga. Muli akong naluha. Tama na, Bella. Huwag ka na muna magsalita. Alam kong nahihirapan ka pa ngayon. Magpahinga ka na muna. Babantayan kita. Tsaka na lang tayo mag-usap kapag magaling ka na. Sagot ko dito at muling hinaplos ang mukha nito. Muli itong napangiti at ipinikit ang mga mata.
Hayaan mo na, Kurt. Pwede mo na akong iiwan.
Sagot nito. Malungkot akong napangiti. No, nandito lang ako. Babantayan kita at hindi kita iiwan. Sagot ko naman. Hindi ito umimik at nakita kong naluha ito. Kaya nag-aalala akong napatayo. May masakit ba sa'yo? Tatawagin ko ang doktor mo. Natataranta kong wika dito. Pero ngumiti lang ito.
Ayos lang ako, Kurt. Gusto ko nang magpahinga. Pakiramdam Ko, nangihina pa ako.
Sagot nito sa akin. Muli akong napaupo at pinunasan ang luha nito. Hindi na ako sumagot para hayaan itong magpahinga ulit. Ganito daw ito lagi. Nagigising pero muling bumabalik sa pagtulog. Epekto marahil ng gamot sa katawan nito.
Rafi's POV.
Wala nang sasarap pa kapag makatulog ka ng dire-diretso. Naalimpungatan ako na wala sa tabi kong asawa ko. Agad akong napabangon at inilibot ang paningin sa buong paligid ng kwarto namin. Agad akong nakatulog pagdating namin mula sa hospital. Himala naman at hindi ako kinukulit ng asawa ko. Kaya naman agad akong pumesto dito sa kama at tuloy-tuloy na nakatulog. Sinipat ko ang relo sa bedside table namin. 3:00 na ng madaling araw. Agad akong bumangon at muling hinanap sa buong paligid ng kwarto si Miracle. Walang palatandaan na nandito siya sa loob. Kaya agad akong pumasok ng banyo para maghilamos at mag-toothbrush. Mamaya na lang ako maliligo. Hahanapin ko muna ang asawa ko dahil madaling araw pa lang wala na siya dito sa aming silid. Nagmamadali akong lumabas ng kwarto at dumiretso sa labas ng aming bahay. Masyado pang tahimik ang buong paligid. Kaya naman wala akong mapagtanungan kung saan naman pumunta si Miracle. Kinabahan pa ako nang maisip ko na baka kung napano na ito. Agad akong lumapit sa security guard na nagbabantay ng aming gate upang magtanong kung lumabas ba si Miracle. Hindi po lumabas si Ma'am, sir. Si Aling Dory at yung driver lang ang maagang umalis dahil mamimili daw sila ng pagkain na gusto ni Ma'am Miracle. Sagot ng gwardya. Napakunot ang aking noo. Kay aga naman nag-utos ni Miracle na mamili ng pagkain sa labas. Sarado pa ang mga supermarket ng ganitong oras. Napapailing na lang ako at muling pumasok sa loob ng bahay. Mukhang nagiging mabait na sa akin ang asawa ko. Hindi na ako nito ginising upang utusan na bumili ng pagkain na ayon sa kanyang cravings. Mabuti naman kung ganoon. At least nakatulog ako ng maayos. Dumiretso ako ng kusina at nagbabaka sakaling nandun lang ito. Hindi nga ako nagkamali. Nakaupo ito sa dining area at abala sa kung anong kinakain. Sweetie, ang aga mo namang nagising. Agad na wika ako dito nang makalapit ako at humalik sa gilid ng labi nito. Hindi naman ito umimik at seryoso lang sa kinakain. Kaya naman umupo na ako sa tabi nito. Muntik na malaglag ang panga ko nang mapansin ko kung anong nilalantakan nito. Hilaw na mangga with bagoong. Kaya pala ibang naaamoy ko. Walanghiya, kaaga-aga mangga agad ang kanyang kinakain. Nakaramdam ako ng pag-aalala. Baka sumakit ang tiyan nito sa kanyang kinakain. Pero hindi ko naman ito pwedeng sawayin dahil baka ako naman ang pag-initan.
Gusto mo?
Alok pa nito sa akin. Agad akong umiling at tumayo.
Coffee lang ako, sweetie. Sagot ko at agad na pumunta sa coffee maker at naghanda ng kape ko. Tulog pa ang mga kasambahay kaya wala akong choice kundi ipagtimpla ang sarili ko. Isa pa, kailangan kong magmadali. Baka pilitin niya akong kumain ng mangga with bagoong. Siya nga pala, sweetie. Balita ko maaga mong pinaalis sila Aling Dory para bumili ng pagkain. Bakit hindi mo ako ginising para ako na lang sanang bibili noon? Wika ko dito habang hinihintay na matapos ang kape na ginawa ko sa coffee maker. Gusto kong iparamdam dito na perfect husband ako at handang sumunod sa lahat ng iutos nito.
Hindi pwedeng ikaw ang pabibilihin ko noon. Alam kong hindi mo alam ang bagay na yon kaya sila Manang Dory na lang ang inutusan ko. At isa pa, tulog na tulog ka at naawa akong gisingin ka.
Sagot nito habang inunguya ang kanyang kinakain. Kinilig naman ako sa sagot nito. Walang duda. Malaki na ang concern sa akin ng asawa ko. Mahal na mahal talaga ako nito. Nag-aalala din pala sa aking kalagayan.
Kurt's POV.
Sinipat ko ang aking suot na relo. 9:00 na ng umaga at iniwan ako ni Christian dito sa hospital. Ako na lang daw muna ang bahala na magbantay kay Ayan Bella dahil may meeting itong pupuntahan. Isa pa, parating na din daw si Tita Marian at isang kasambahay para palitan ako dito. Ayos lang naman sa akin kahit ako na muna magbantay kay Ayan Bella. Mas gusto ko nga yun. Kaya lang alam kong hindi papayag ang mga Villarin na tuluyan nilang ipagkatiwala sa akin si Bella. Wala pa rin kasiguraduhan kung muli ba nila akong pagkakatiwalaan at payagan na muling ligawan ito. Nakita ko na gumalaw si Bella, kaya agad akong napalapit dito. Kakatapos lang nitong kunan ng vital signs at ayon naman sa kanyang doktor ay paayos ng paayos ang kalagayan ni Bella, kaya wala nang dapat ipag-alala. Nagdiwang naman ang puso ko kahit paano.
Kurt, nandito ka uli?
Agad na tanong nito sa akin. Hindi katulad kahapon, hindi na masyadong pautal-utal kung magsalita ito. Nagkaroon na din ng kulay ang kanyang pisngi. Hindi naman ako umuwi. Handa akong bantayan ka, Bella, kung kinakailangan. Sagot ko dito.
Nakakahiya naman sa'yo. Pwede mo na akong iiwan. Tutal, maayos naman ang aking pakiramdam.
Sagot nito. Agad akong umiling at umupo sa upuang malapit sa bed nito. Tinitigan ko ito sa mga mata, kaya lang iniiwas nito ang tingin sa akin. Napabuntong hininga ako, hinawakan ko ang kanyang kamay. Hindi naman ito pumalag, kaya nakaramdam ako ng kapanatagan ng kalooban.
Miracles POV. Masaya akong naglakad papasok ng Billiards Mansion. Nakalabas na ng hospital si Ayan Bella, kaya naman excited ko itong dinalaw. Nasa opisina si Rafi kaya naman inihatid na ako ng personal driver ni Daddy Congressman papunta dito sa mansyon. Balak ko din na dito na kumain ng tanghalian para naman makasama ko pa ng matagal si Bella, pati na din ang buong pamilya. Sobra kong namiss si Ayan Bella dahil habang nagpapagaling ito sa hospital, bihira ko na lang itong nadadalaw. Pinagbawalan kasi ako ni Mommy dahil buntis daw ako at baka mapasama sa bata na nasa aking sinapupunan.
Oh, Ninang, napadalaw ka.
Narinig kong wika ng mapang-asar kong kakambal na si Christian. Nakadamit pang opisina na ito at hindi ko alam kung bakit tanghali na nandito pa ito ngayon sa mansyon. Mukhang late itong papasok. Agad ko itong pinanlisikan ng mga mata nang mapansin kong pang-aasar nitong ngiti sa akin. Pwede ba, Christian? Ang aga-aga, wag mo akong binubuisit ha. Pumunta ko dito ng mansyon dahil gusto ko ng peace of mind. Hindi para busitin mo. Paangil na sagot ko dito. Napapahalakhak ito.
Ganyan ba talaga kapag buntis? Laging mainit ang ulo? Kaya pala nangangayayat na si Ninong dahil para kang tigre kung magalit.
Tawang-tawa nitong wika. Mabilis ko itong nilapitan at hinila ang buhok nito. Nagulat naman si Christian sa aking ginawa at napahiyaw. Sa sobrang lakas ng pagkahila ko sa buhok nito, may mga sumama pang hibla sa palad ko bago ko ito bitiwan. Ano ba, Mira? Bakit pa napakasadista mo? Naiinis nitong wika habang pulang-pulang mukha dahil sa sobrang inis. O ngayon, sinong mas talo sa aming dalawa? Kala niya hindi ko siya papatulan. Pwes nagkakamali itong kakambal ko. Kapag hindi ito titigil sa pang-aasar sa akin, makakalbo talaga ito. Anong gulo ito? Bakit nandito ka pa, Christian? Kanina ka pa hinihintay ng daddy mo sa office dahil kikitain niyo daw si Mr. Chongko before lunch. Naririnig kong wika ni Mommy habang palapit sa amin. Agad ko itong niyakap at hinalikan sa pisngi. Ngingiti-ngiti naman ako habang nakatitig kay Christian. Anong nangyari sa'yo, Christian? Bakit ganyan ang buhok mo? Nagtatakang wika ni Mommy nang sipatin ito ng tingin ng kakambal ko. Pulang-pula pa din ang mukha ni Christian habang hindi malaman kung gagantihan ba ako sa ginawa ko dito o hindi. Hinawakan ko pang umbok ng tiyan ko para ipaalala dito na buntis ako. Hindi niya ako pwedeng gantihan, kahit isang kurot lang. Kundi malalagot siya hindi lang sa akin, kundi pati na din kina Mommy at Daddy.
Si Mira kasi, Mi. Sinabunutan ako.
Sumbong nito kay Mommy. Parang nagpapakampi pa ito sa tono ng kanyang boses. Inirapan ko ito. Hindi naman yun nakaligtas sa mga mata ni Mommy. Bakit mo naman sinabunutan ang kapatid mo, Mira? Kastigo ni Mommy sa akin. Pinalungkot ko ang aking mukha bago sumagot.
Paano? Inaasar niya kasi ako, Mi. Sabi niya, kinakawawa ko daw si Rafi kaya nangangayayat. Tapos tinawag niya pa akong ninang. Sagot ko naman habang kunwari ay naluluha sa sama ng loob. Kaunting-kaunti na lang at magkakaroon na ako ng trophy para maging best actress. Ewan ko ba, ang bilis talaga ng reflexes ko ngayon. Mabilis manakit itong kamay ko. Parang ito kasi ang gusto ng baby na nasa sinapupunan ko. Char, sinisi pa ang baby. Anong malay niya sa mapanakit na ina gayong pitus pa lang naman yan. Kasalanan mo naman pala, Christian. Bakit pa kasing hilig mong asarin yung kakambal mo? Alam mo namang buntis at nagiging mainitin ang ulo niyan dahil sa kalagayan niya. Sige na, ayusin mong buhok mo at umalis ka na. Magagalit na ang daddy mo sa kahihintay sa'yo. Wika ni Mommy dito. Pagkatapos ay hinawakan ako nito sa kamay at iginiya papasok sa mansyon. Naiwan naman si Christian na iiling-iling habang nakasunod ang tingin sa amin. Nilingon ko pa ito at dinilaan. Nanggigigil naman itong tumingin sa akin habang inaayos ang nagulong buhok. Rafi's POV.
Naihampas ko ang kamay ko sa manibela nang maisip ko kung saan ko hahanapin si Miracle. Hindi din ako sure kung sa mansyon ito pumunta dahil hindi pa naman tumatawag si Marian sa akin. Kung doon pumunta si Miracle, tiyak na tumawag na sa akin ang ina nito upang magtanong. Nag-aalangan din akong pumunta sa kanila dahil tiyak na sasabunin ako nito kapag malaman nito na naglayas ang kanilang anak dahil sa selos. Agad kong naisip si Christian. Tama, si Christian. Sa kanya na lang ako magtatanong kung umuwi ba sa kanila si Miracle. Agad kong kinuha ang cellphone at nagdial. Hindi naman nagtagal at sumagot na din si Christian. Hello, Ninong! Napatawag po kayo. Agad na tanong nito sa akin. Naririnig ko sa background dito ang boses ng bunso niyang kapatid na si Rafael. Kung ganoon, nasa mansyon na ito. Sinipat kong suot kong relo. Halos 6:00 na ng gabi. Lalo akong kinakabahan nang maisip na gumagabi na at nasa labas pa rin si Miracle. Umuwi ba dyan si Miracle? Diretsa kong tanong. Kaninang bago magtanghali po, pero narinig ko kay Mami na nagpahatid na daw po sa driver sa inyong opisina after kumain ng lunch dito sa mansyon. Bakit po? Wala pa ba siya dyan sa inyo? Nagtatakang tanong ni Christian. Napalunok ako. <laughs> Nagalit kasi siya sa akin kaya biglang umalis. Saan kaya siya nagpunta? Nag-aalala na ako sa kanya. Sagot ko. Natigilan naman si Christian at pagkalipas ng ilang minuto'y muli itong nagsalita. Hayaan mo na muna, Ninong. Uuwi din yon. Ugali niya na talaga yan kapag galit, gusto niyang mapag-isa. Wala pa namang record yan dito sa amin na naglayas. Talagang may katigasan ng kanyang ulo pero hindi naman yun nakakatiis at uuwi din. Sagot nito sa akin, napailing ako.
Nag-aalala na ako sa kanya, Christian. Kung wala siya dyan sa inyo, saan siya nagpunta? Pwede bang tulungan mo ko? Baka nasa isa sa mga kaibigan niyo lang siya at nagpapalamig ng ulo. Pwede bang tawagan mo yung mga kaibigan mo? Sagot ko dito. Narinig ko ang marahan nitong pagbuntong hininga bago sumagot. Sige po, Ninong. Isa-isa ko po silang tatawagan ngayon. Huwag po kayong mag-alala. Nasisigurado ko na hindi yun naglalayas. Wala sa forte niya ang ganoong bagay. Sagot nito sa akin bago pinatay ang tawag. Muli akong napahampas sa aking manibela. Napakahirap galitin ang asawa ko. Bigla na lang umaalis ng bahay nang hindi nagpapaalam. Sino ba naman kasing mag-aakala na aalis ito gayong nasa kasarapan kami ng lovemaking? Pinaligo lang ako tapos wala na agad. Ano to? Pinasakit niya lang ang puson ko? Wala talaga itong balak na makipagkama sa akin dahil galit siya. Agad akong napatingin sa gate ng aming bahay. Nang bumukas ito, nakita ko ang kotse ni Daddy na pumasok sa loob. Agad akong bumaba ng sasakyan para salubungin sila. Aalis kayo? Gabi na, tanong ni Mommy. Nasaan si Mira? Ipagpabukas niyo na lang kung may pupuntahan kayo dahil gabi na. Halos maghapon na siyang nasa labas at makakasama sa kanya kung panay gala ang ginagawa niyo. Wika ni Daddy. Napakamot ako ng aking ulo. Wala po si Miracle. Umalis po siya at hindi ko alam kung saan siya nagpunta. Sagot ko. Pareho ng laki ang kanilang mga mata dahil sa pagkagulat. Bakit? Saan siya nagpunta? Nag-away ba kayo? Tanong ni Daddy. Umiling ako. Di ko po alam. Ayos naman siya kanina. Naligo lang ako at paglabas ko ng banyo wala na siya. Dala niya ang kotse ko, Dad. Nag-aalala na ako baka mapahamak siya. Sagot ko. Malakas na napabuntong hininga si Daddy. Kitang-kita naman kay Mommy ang matinding pag-aalala. Saan kaya nagpunta ang batang yun? Tumawag ka ba sa mansyon nila? Baka umuwi muna sa mga bilyarin para magpalamig. Baka masyado niyang dinibdib ang nakita niya kanina sa opisina at hindi niya lang masabi-sabi sa atin kaya umalis. Rafi, hanapin mong asawa mo. Hindi pwedeng basta na lang siyang aalis. Paano kung mapahamak siya? Tarantang wika ni Mommy. Si Daddy naman ay hindi malaman kung ano ang gagawin. Tumawag na po ko kay Christian, Dad. Sinabi niya sa akin na wala sa kanila si Mira. Kanina pa ako halos mabaliw sa pag-aalala sa kanya. Di ko alam kung paano mag-umpisa para hanapin siya. Sagot ko naman. Pagkatapos ay narinig ko na tumunog ang aking cellphone. Agad ko itong sinagot nang makita kong si Christian ang tumatawag. Negative, Ninong. Hindi daw nagawi sa kanila si Mira. Hindi din daw po tumatawag. Pagbabalita sa akin ni Christian, lalo akong kinabahan.
Kung ganun, saan siya nagpunta? Alam na ba nila mommy at daddy mo na naglayas si Mira? Tanong ko. Hindi ko na po sinabi, pero huwag po kayong mag-alala, Ninong. Nasisiguro ko na uuwi din yon. Kung hindi man dyan sa inyo, baka dito sa mansyon. Hindi ugali nun na magpalipas ng gabi sa ibang bahay or sa hotel. Takot mag-isa yun sa mga hotel. Wika ni Christian. Napahilot ako sa aking sentido. Pakiramdam ko tatanda agad ako nito dahil sa matinding pag-aalala at konsumisyon.